Ayan, good morning. Ayan, mayroon tayong panibagong video, panibagong vlog. Dito mayroon tayong 50 pesos lapad, tunsoy, kung tawagin, tunsoy. Mayroon tayong bangus pandaing, ayan, 100 kada isang tumpok. Meron din tayong 120 kada isang kilo. Meron tayong sapsap, pangpangat, pansabaw. Ayan, pampaksiw, pwede na rin yan. 50 kada isang tumpok. Meron din dito tagsi 50, iba't ibang klase, puro tagsi 50. 50 pesos kada isang tumpok. Meron din siyang pandaing. Ayan, 50 pesos din kada tumpok. Bangus, pandaing. Kaibigan, good morning. Nanay.
Good morning.
Magkano dyan, nanay? 50 pesos lang kada tumpok. Pang isang kilo na yung pantumpok mo, nanay, ah. Lahat ng klase na yan, puro 50 pesos. 50 pesos kada isang tumpok. 50 pesos. Ha? Puro tag 50 pesos kada isang tumpok. Meron din tayo ritong tamban. 50 pesos kada isang tumpok. Dalagang bukid, 100 kada isang tumpok. Magkano dyan, kaibigan?
100 lang, kaibigan, ating galunggong, ang tumpok.
100 ang kada isang tumpok ng ating galunggong.
May ulam na.
Kada isang plato, 100 lang po ang isang plato.
Sandaan lang, sandaan.
Sandaan yung kilo.
200 lang ang kilo.
200 kada isang kilo ng galunggong natin. Ayan po. Puro po yan sariwa.
Lalabas, oh.
Meron tayong bangus, 100 kada isang tumpok. Pandaing pa rin. Ayan, nakabiyak na. Bangus, 100 tumpok. May 140 kada isang tumpok. Ah? Isa? Kada isa. May 160 isa. Dito sa sapsap, 50 pesos kada isang tumpok. Meron din tayong dalagang bukid, tigwa 100 din po kada isang tumpok. Dalagang bukid. Magkano dyan sa ano mo? Isa, 50? Alamang.
Ayan, meron din tayo rito ano, tunsoy, 50 pesos din kada isang tumpok. Meron din tayong yellow pin. Ayan, meron tayong maliit, small size, may 150 isang kilo. Yellow pin tuna. Tapos meron din tayong medium, 160 kada isang kilo. Dalawang klase siya. May 160, meron din siyang 150 kada isang kilo. Meron tayong ano, tunsoy,
Oo, tinulak mo eh.
50 pesos kada isang tumpok. Meron din tayong galunggong rito per tumpok. 100 kada isang tumpok galunggong. Meron din po tayong galunggong rito na 200 kada isang kilo. Ayan po.
Piso lang daw, piso. Yung piso. Sa kanya piso. Sarahiwi.
Dito,
Ito, Sarahiwi, 120.
120 kada isang kilo. Yellow pin tuna,
180 yan. Tuna yan eh, tuna.
180 kada isang kilo ng yellow pin tuna.
Hindi na yellow pin yan eh, tuna na yan eh.
Ito yung ano, 120 kada isang kilo. Ito 180. Diyan, 170, medium size.
170.
Ayan. Yellow pin tuna eh. 170 kada isang kilo. Sa galunggong niyo magkano?
Sandaan tumpok. 180 siguro ang ano niyan.
100, 100 kada isang tumpok, kada isang plato, 100.
Isang kilo.
Yung kanyang galunggong 200 kada isang kilo. Ayan.
Sabi ko sa'yo.
Meron din tayong bangus rito per piraso, 140 isa. Meron din tayong 130 kada isa. Bangus dagupan. Yan, meron din tayong pusit. Pusit kalawang. Pang calamares may 180. Meron din tayong 160 kada isang kilo. Hi! Good morning! I miss you! Magkano dito? 160 kada isang kilo. Ayan, meron din tayong 100 kada isang tumpok na isang plato.
Tilapia ni 120 niyo.
Ayan po. 160 kada isang kilo. Ayan, meron tayong tilapia rito. Batangas, sariwa.
Magaganda, matataba boss, 120 kilo.
120 kada isang kilo. Tumaas yata ngayon.
Mataas, 130.
Tayo sa Batangas tilapia.
Ano po una, kaya tinda na ako.
120 po na kada isang kilo.
Ba dyan 110? 120 lang boss, 130 talaga yun.
Medyo tumaas po tayo ngayon. Tumaas ngayon yung ating tilapia.
Pangpangtin.
120 na po kada isang kilo. Oh, pataas na po ng pataas yung tilapia natin ngayon.
130 na sa bentahan niya, boss.
At malapit na po yung Pasko. Ayan po, magwa 130 na po yun pagka isang kilo na po. Sige. 350. Ayan, Pampano White.
Amo ko yan. Data! Data kay Baklando!
<laughs> Oh, Buslando, shout out dos. Buslando. <laughs> Ayan, Pampano White. 350 kada isang kilo. Medium size na po. Ayan po, 350. Medyo po hindi ngayon nagbababa po yung Pampano White nila. Tapos may bangos din po tayo, 140 kada isang kilo. Meron din po tayong ano rito, pusit kalawang, pangkalamaris. 180 po kada isang kilo. Meron din po tayong gulyasan, 140 kada isang kilo. Ayan, mayroon tayong yellow pintuna, small size, 150 kada isang kilo.
Sariwa yan, oh.
Lahat yan, puro 150 kada isang kilo.
Ilang meron yan?
Ah, mayroon din siyang 120 kada isang kilo.
Bumili ka na kasi.
Ayan po. Mayroon siyang 150, mayroon din po siyang 120 kada isang kilo. So, okay. Good morning.
Morning, ah.
Magkano na ngayon dito?
130 ang isang piraso, 180 kilo.
Ah, bumaba no. Nung nakaraan 200, ngayon 130 kada isang piraso at 180 rin ang isang kilo. So, bangus dagupan po.
Bangus Dagupan.
Yan po yung bangus dagupan.
Shout out po sa bangus dyan.
Meron tayong dagupan din dito, 120 kada isa. Yan, sugo. Magkano na ngayon sa sniper natin?
Ano po na?
200 kada isang kilo.
120.
Yung lapu-lapo natin,
Oh, 140.
140 isang kilo. Yung talakitok mo, magkano yan?
Ano ba na? 180.
180 kada isang kilo ng 180.
Kalahati.
180 kada isang kilo ng talakitok.
Kano nito?
200.
Yan, 180, 240. Dito sa dalaga,
Dalawang da.
200 kada isang kilo ng dalaga. Dalaga po.
Takot pa ako eh. Ay, sariwa yan tayo.
Sariwa, sariwa, presyo.
Ako.
Natin ngayon, 160 kada isang kilo. Yung lapo, lapo, 40 kada isang kilo ng lapo. Dito sa loro mo, 180 kada isang kilo.
180.
To sa 160. Dito sa sniper mo, 200 kada isang kilo ng sniper. Yung buboli, 200 din kada isang kilo ng buboli. Itong dorado, 200 din kada isang kilo. Itong pitilya mo, parehas 200 ang kilo, pitilya. Ayan po. Ayan. Welcome po sa ating market, Malabon Fish Market. Din po tayong pandaing din dito. Ayan, meron din tayong bitilya. Tayong labahita, 180 kada isang kilo. Yan sa bitilya mo, pre. Parehas 180 kada isang kilo. Bitilya rin 180 kada isang kilo. Yung ano, labahita, 180. Tapos yung bitilya niya, 180 rin ang kada isang kilo. Meron din tayo ritong pampanuway, 350 din ang kada isang kilo. Meron din po tayong yellow pin doon. Meron din tayong yellow pin tuna. Espada natin. Mayroon tayong espada rito is 300 kada isang kilo. Ayan po. Espada, sariwa po yung espada. Sa bisogo. May bisogo tayo, 280 kada isang kilo. Dito sa gagaong,
200? 180.
180 kada isang kilo. Yan, dilis.
40.
Yan, 240 kada isang kilo ng dilis. Ayan, sa samot.
180 rin.
180 kada isang kilo. Ayan po tayo. Dito sa bangus natin pandaing, 130 kada isang kilo.